Hey, good afternoon mga kahagis. Shoutout nga pala sa Team Hagis Baler Anglers. Ululan niya. And natanggap na natin yung ating ano, consolation prize kay Eastern Tackles. I-unbox natin, tapos sinabay ko na rin yung isa na order kay Eastern Tackles Fishing Supplies. Ito muna tayo magaan. Tingnan natin yung magaan kung ano laman. Uh, sakto-sakto. Day off bukas magagamit. Ito na. Wow! Wow! Ang ganda! Mapapalaban tayo nito. Shout out Eastern Tackles! Nakarating na sa Baler Aurora. Ayan. Ito yung binili natin kay Eastern Tackles. Ayan. So, suot muna natin. Ayan natin ayusin. Ito, ito na yung ating consolation prize. Consolation prize natin ay... Oh! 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 Wow! Thank you! <laughs> Ang ganda, master. Ito na. one hundred percent certified fishing addict jersey. Uh, medium yan, medium. Jersey ang ating napanalunan. Woohoo! Napakaganda. Napakaangas. Ito natin. Yan. Siyempre. Yung mga laman. Green, Infinity, uh, Eastern Hunter, Power Braid, Hydra. Yan, oh, bago to. Snakehead Pro. Yan. Ganda, di ba? Ito yung, bali, ito yung likod niya. Yan. Stress is caused by not fishing enough. <laughs> Legit. Oh.
Alright. Yan, flex ko lang oh. Alright. Ito na yung buong anong ano natin. Paghagis ng paghagis gamit ang ano Eastern Tackles product. Siyempre susukatin natin. Sukatin. Saktong-sakto. Ano sinukat? Day off natin bukas. Gamitin natin agad ito. Baka ito na yung ano natin. Alright. Yun oh. Woo. Oh, diba? Ganda. Ayan. Salamat, Eastern Tackles.